So yun, bago tayo magsimula is magandang araw muna sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino. Saan ka man ang dako ng mundo. Yan, may low pressure dito sa ating lugar. So sa ating bansa sa Pilipinas, halos lahat ngayong araw is maulan. So mag-ingat na lang tayo, lalong-lalo na sa sakit. So ngayong araw nga pala guys is mag-update tayo ng ating incubator. So maraming nagko-comment sa atin sa YouTube, yung mga subscribers natin, halos di na natin nare-replyan about sa humidity saka temperature. Kung paano nga ba natin napapapisa ng maganda yung ating mga sisiw gamit lang yung ating maliit na incubator. So itong incubator na to guys is halos nasa four years na rin to sa atin. <clears throat> Sa awa ng Diyos is hindi pa naman nasisira. Ano? So ngayong araw din pala guys is nagsalang tayo ng ano, halos nasa sixty-five pieces na egg. <clears throat> So itong egg na to guys is halos nasa five days na rin yan. So kaya nagkaroon na tayo ng candling, tapos kinuha natin yung mga walang similya or walang ano. Yan, nasa eight pieces yung walang similya. Tapos halos lahat na sa loob na yun guys is halos may ano na, meron ng similya. So ibig sabihin sana mapisa natin lahat yan. So sa humidity naman guys is nagtatanong kung meron daw tayong timer na ginagamit. So based sa akin guys na experience is hindi talaga ako gumagamit ng ano, ng sensor or timer ng ano, humidity. So ito naman guys yung napapisa natin nitong buwan. Halos nasa twenty-three heads yung ating napapisa. Yan, hiniwalay natin kasi nga halos hindi sabay-sabay yung ating pagpapapisa. Pero importante is napapapisa pa rin natin kahit hindi sabay-sabay yung ating salang sa incubator. So yun nga no. So palagi kong sinasabi guys is sa humidity guys is sa day one to day, kung manok yung isasalang nyo guys is sa day one to day nineteen or day, day eighteen is halos ganyan lang kalaking lalagyan ng tubig. Halos nasa soy dish lang ng pagkain. Yan. Kasi hindi mo kailangan dumami ng tubig. Kasi pag dumami yung tubig na inilagay mo is yung mga sisiw sa itlog is malulunod. Base yun sa experience ko. So walang problema kung kumulang.
Importante is merong humidity na umiikot sa loob. Kasi importante, papalit ka lang pag dumating na yung day nineteen to day twenty-one, ganyan. Pag three days before and two days before bago mapisa yung itlog para hindi na dumikit yung ng itlog. Hindi na dumikit yung sisiw sa kanyang balat. Yun, pagpasensyahan nyo na kasi namamalat na ako. Kasi sobrang lamig kasi dito sa lugar namin guys, dito sa Aklan. So yung iba naman guys is yung mga napapisa na natin is dinala na natin doon sa ating farm. Siguro titingnan natin mamaya kung kamustahin natin yung ating mini farm. So, yan. So, yan yung kagandahan pag may ano talaga, may pailaw tayo sa ating mga sisiw kasi nga lalong-lalo na ngayong tag-ulan is mm, maganda talagang mayroon tayong pailaw kasi kung walang inahin, siyempre lalamigin talaga sila. So, yun. Pupunta muna tayo dun sa ating mini farm ng mga alagang hayop.